Bilang bago pa lang na nagninegosyo, marami ring mga experiences na pinagdaanan. Rejection, hindi yan nawawala. Pero ano ba yung pwede nyong maipayo dun sa mga nakaka-experience halimbawa ng kumbaga nag-try ng business, hindi nagtagumpay, ano ba, yung iba sumusuko na, naku, baka hindi ako pang negosyo, baka hindi ako, baka kailangan kong ibahin yung aking mindset. Ano ba yung pwede nyong ma-share?
Ayun po, kasi may kanya-kanya po talagang time, eh. Hindi po talaga, hindi porket wala ngayon, ganyan. Wag lang po susuko.
Mm.
Tsaka sa negosyo po, dapat po yung papasukin mo po is mahal mo po, gusto mo po.
Gusto mo yung negosyo mong
Oo.
Kasi ang negosyo po sobrang mapanakit po.
papasukin. Mm.
Ay, grabe yun, ah.
Baka 'pag hindi mo siya mahal, sinaktan ka niya, baka hindi mo po ipaglaban.
<laughs> Mm.
Mm, mm.
Baka bitawan mo lang po, mm.
Actually, yan talaga yung sinasabi sa napakaraming mga negosyante na naging guest namin dito.
Oo.
Wag na wag kang papasok sa negosyo na hindi mo siya passion, hindi mo siya gusto.
Oo, hindi mo mahal.
Nakigaya ka lang,
Opo.
Mhm.
nakiuso ka lang. Ay, ito ang in demand, papasok. Hindi, dapat passion or gusto mo, mahal mo yung negosyong
Opo.
Mm.
Opo.
papasukin mo.